Awa ng Diyos, nakatapos na ako ng aking food. Maghanap ako ng lunch. Hingi ako ng pagkain. I will try. Sa the best. Wala ba dito lugaw? <laughs> So, check-in na ako guys. Nakaraos na ako. Yan, shout out sa aking buong team Lintik. I love you all. Hanap ako ng pagkain ko. Pero pinakisuyo ko doon sa aking kasama yung Shake Shack. Mag-Shake Shack daw. <laughs> Tinapay lang ako guys. <laughs> Ayoko kumain <laughs> kasi mamaya pagpasok ko kakain naman. So, yan. Try natin. Titingin ako kung anong makakain ko. Ikot lang. So, andito ako sa Ninoy Aquino International. Bye Philippines! See you Dubai! And shout out sa aking buong team Lintik. I love you. I love you ate. I love you Ash. Titingnan ko kung anong ano. Maghahanap ako ng makakain. Pasalubong. Pasalubong daw. <laughs> Shout out sa aking buong team Lintik. Tingnan ko kung saan ako kakain. Para kasing bigla ako nagutom nung nakapasa na ako. <laughs> Ang kabado ba? <laughs> Kabado ako guys. Shout out Ma'am Grace. <laughs> Laboy ng iyong lingkod. Dubs. Ayan. So, tingnan ko kahit snack lang kung ano yung makain ko. Tingin ako yung ano, <laughs> nag-ikot ako. Ubos na kasi pera ko guys. <laughs> So hanap na lang ako ng makakain. Coffee. Ito na lang, baka mag-coffee na lang. Coffee and parang snack lang.
So, yan. Hindi ko type. Parang gusto ko mag-ramen. Nakakita ako ng ramen kanina.
120.
Basta hindi ko na kayo isa-isahin. Pasensya na kayo, wala akong tulog. <laughs> So, yung pinaka-happy ngayon, yung aking mga palalabs. Yan. Ito yung looks ko.
Ano, diretso pa tayo. Ayan.